Hello, good morning once again mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao. Hello, maayong hapon sa inyong tanan. At uh, happy Sunday. At uh, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, good morning, mega love shout out, happy Sunday, happy weekend. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon, aba, two days after, kasi Ping Lacson parang one day after, di ba? Na nag-anunsyo na siya ay kasali sa senatorial slate ni Bongbong Marcos ng, uh, ano ba tawag dito, Partido Federal. Tapos yung kanilang slogan na Bagong Pilipinas, uh, siyempre labing, labing dalawa yun sila. Oh. Nag, uh, ano kaagad, nagbigay kaagad si Ping Lacson ng kanyang pahayag na siya ay tatakbong independente. Nakaamoy yata na parang, aba, pag dito ako, <laughs> dito ako sasali, parang palubog ang bangka ng uh, tawag dito, <laughs> bangka ng bag-, bagoong Pilipinas. <laughs> Kaya, ayun, naglabas siya ng kanyang statement sa kanyang Facebook account o yung Twitter na tatakbo siyang independente, no? Uh, tapos guest lang daw siya doon sa alyansa ng uh, Bagong Pilipinas ng Partido Federal. <laughs> Ano yan, Yor? Parang palubog ba yung bangka <laughs> ninyo? Hindi na kayo ngayon iisang bangka tayo. <laughs> Wala na, palubog. <laughs> At two days after or three days, aba, ito yung masaklap. Dahil si Super Ate na pinagyabang ni B B M nung paanong kailan yun siya nag-anunsyo. Huwebes ba yun? Ng uh, Bongga or Miyerkules o Huwebes ba yun? Talagang ginastusan ni B B M ng pera ng kaban ng bayan ang uh, anunsyo ng kanyang uh, coalition, no? Na Partido Federal at ay, uh, tawag dito, Bagong Pilipinas. Si Super Ate, sabi niya doon, wala dahil nauna na daw ng kampanya. O, anong nangyari dito <laughs> ngayon? Kahapon pa to eh, kaso day off ko. Hindi ko to na, na-vlog, no? Hindi ako nakapagbigay reaction. So sabi pa dito ng News five at ni Imee, nagpasalamat daw si Senator Imee Marcos sa kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos sa pagsama sa kanya sa senatorial slate ng administrasyon para sa twenty twenty-five elections.
Pero anunsyo niya ngayong Sabado, Setyembre twenty-eight, mas minabuti niyang o aniyang tumindig mag-isa para hindi na malagay sa alanganin ang kanyang kapatid. Hindi lang yan, pati ikaw. <laughs> Dahil alam mo naman, Senator Imee Marcos, maraming galit. Hindi lang kay Bongbong Marcos. Hindi malagay sa alanganin. Nasa alanganin ang kapatid mo, wala na naniniwala sa inyo. Kaya ka <laughs> mag-independente dahil alam mo na kapag sasali ka pa dyan sa uh, slate ng kapatid mong walang kwinta, balasubas at inutil na presidente sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Ngayon lang tayo nagkaroon presidenteng bangag, no? <laughs> Nga tayong masaklap pa. Aba, may patatakbuhin pa siyang isa niyang ka kasinghutan na bangag din si Abalos. <laughs> Ah. Na umaasa si Imee Marcos na may maniwala pa sa kanya na siya ay talagang uh, hindi siya pumapabor sa kanyang kapatid, et cetera. Para ipakita na andun pa rin sa Duterte ang kanyang uh, tawag dito, uh, simpatiya. Hindi na kayo naniniwala dyan. Lagi natin tandaan na blood is thicker than water. Yun lang yun, wala nang iba. So sabi pa niya dito, para daw hindi malagay sa alanganin ang kanyang kapatid, para wag nang mag-alinlangan ang mga tunay uh, niyang kaibigan. Uh, si V P Sara ba ang <laughs> pinariringgan mo dito? <laughs> Kami na mga D D S, hindi na. Sinabi na ni V P Sara, Senadora Imee Marcos, never again na sa mga Marcos. So, never again na din kami sa'yo dahil wala ka mang ginawa. Oo, nagsasalita kami, mga pa, may mga ibinubunyag ka ng mga sikreto na nangyayari, gaya nung sa base militar na EDCA site na yan na apat, na pinagpasalamat din namin, naman namin sa'yo, Senadora Imee Marcos, na binulgar mo yon na yung apat pala na binigay ni Bongbong Marcos na base militar uh, ng Kano sa Pinas na EDCA site na yan ay tayo pa, mga Pilipino taxpayers ang gagastos para uh, sa pagpapagawa niyan, pagre-rehabilitate. Klain mo yun. Pati gastos sa kuryente, tubig, at yung mga magtatrabaho dyan, Pilipino pa yung gagastos, mag magsasahod, magbabayad ng kuryente, tubig. Wala man lang binigay ang Kano sa atin, kundi nais tayong uh, lusawin kagaya ng Russia, ay, ng Ukraine at ng uh, yung Palestine.
Kalokohan yun. So, pag, pinagpasalamat ko din yun kay Senadora Imee Marcos. Pati yung pagbulgar din niya doon sa yung rocket uh, missile launcher ng Amerika na which is totoo. Dahil ayaw, pa, uh, ayaw ibalik ni General Romeo Brawner ng A F P sa Amerika. At ngayon nagbabadyang may magkakagulo pa, magkakaproblema. Bakit? Dahil nagbabala ang Russia, si Putin, na kapag hindi yan alis dyan, maglagay din siya doon ng kanyang rocket missile launcher. <laughs> So, anong mangyayari? <laughs> O, di ba? So yun, umaasa pa rin si Bo, si V P Sa, ay, si V P Sara, si Senadora Imee Marcos na may mga uh, supporters pa si V P Sara na papanig sa kanya. At marami din ngayon daw galit na mga loyalista kay Imee. So hindi siya iboboto. <laughs> So talagang <laughs> masalama, <laughs> goodbye <laughs> sa karir ng mga Marcos. So, sabi pa niya dito, pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat. Oh, tapat. Kung tapat ka, Senadora Imee Marcos, at para ka talaga sa bayan, dapat sabihin mo na yung totoong kalagayan ng kapatid mo. Siya ba ay adik? Siya ba ay sumisinghot? Wala ni isa sa inyong pamilya ang nag-decline nun or nagpatotoo. Basta pahala na ang taong bayan mag-isip. Ayun. So, sabi pa niya dito, malaya tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino, saad ni Senadora Imee Marcos. Siya nawa. Nitong Huwebes, Setyembre twenty-six, ng opisyal na ipinakilala ni President Marcos ang labing dalawang senatorial bids ng kanyang administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ayon naman sa campaign manager ng uh, alyansa na kung na si Congressman Toby Tiangco, naniniwala siya sa kakayahang maglingkod ng senadora at patuloy na uh, susuporta sa kanya. Amen. <laughs> So, hindi lang si Ping Lacson. At magiging siyam pa daw ito dahil mayroon pang isa pa na mag-withdraw. Sino kaya yun? <laughs> Patay. <laughs> Agoy nyor. <laughs> So, sa pag-alis uh, ni Senadora Imee Marcos sa alyansa ng kanyang kapatid, dito natin ngayon napapatunayan na talagang ang barkong kinabibilangan ni Bongbong Marcos ay lumulubog talaga. <laughs> Hindi lang sa utang ng Pilipinas, lumulubog, no? <laughs> Ah, ito pa. <laughs> Hindi lang, hindi lang lulubog sa utang, lumulubog sa baha dahil sa <laughs> andyan naman may bagong bagyo. Pakchik na naman to ng <laughs> ang uh, five thousand five hundred uh, flood controls ni B B M at marami pa daw, mga dandaan pa, libo-libong ginagawa na saan. <laughs> Iba kita, bagyong walang katapusan, <laughs> tapos baha din na. Uh, Tuwing may bagyo, taray. So ito, may bagong post si Krizette. Kamakailan yun, di ba, yung pinost niya na mula sa Esquire Money, eh, Esquire Money, na nagbinta ang Pilipinas ng ginto, no? At ang laki ng ibinintang ginto, ah, twenty-five na tonelada o fifteen percent ang bininta, hindi natin alam. Dahil nagsabwatan yung Bangko Sentral, hindi naman lahat doon, yung head at kung sino pa dyan sa Central Bank at si Bongbong Marcos at kung sino pa, uh, Department of Finance, ganyan, nagsabwatan sila. Hindi pinaalam sa taong bayan ang pagbibinta at para saan iyon gagamitin. So, nung nabulgar, saka pa naglabas ng uh, statement ang uh, tawag dito, Central Bank. So, ngayon na naman, <laughs> dahil naumpisahan na ni Bongbong Marcos, siguro sinaniban ito ni dating Presidente <laughs> uh, Tabaco, Fidel Ramos, no? <laughs> Nagbibinta ng mga ari-arian na hindi nila pagmamayari. <laughs> Ito na naman. Ayan. Ayan, oh, balita. Mm. So, sabi pa dito, Philippine government to sell Semirara shares, mile long other assets. So, ang sabi pa dito ni Krizette Laureta Chu, magbibinta na naman ng ari-arian ang Philippine government. Ano, umpisahan nila, yung huli lang ibibinta dyan, Pilipinas, tayo, <laughs> taong bayan. Pagising natin, wala na. Iba na, iba na may-ari ng Pilipinas. <laughs> Tapos ang mga hinayupak, aalis na. A F P naman, kumikilos na kayo. Kailan pa kayo kikilos kung huli na yung lahat? Kailan pa kayo magpapayong kung basa na kayo sa ulan? Aanhin niyo pa. Ang kasabihan pa, ang damo kung patay na ang kabayo. Por Diyos, por santo naman sa inyo. Hindi po kayo andyan para magsilbi sa isang presidente lang. At tandaan, halal lang siya ng taong bayan. Taong bayan mismo ang gobyerno na dapat andyan kayo sa batas na kayo ang taga-protekta ng soberanya at ng taong bayan. So ano to? Walang habas na pagbibinta ni Marcos Junior ng mga ari-arian.
So, ang ibibenta dito, among the government assets to be disposed are the yung Star City property, shares in Semirara, Semirara Mining Corporation, Mile Long Building, shares in United Coconut Chemicals Incorporation or Incorporated, at Elorde, tawag dito. So, pati itong uh, Elorde Sports and Tourism Development Corporation and condominium units in the Atrium Compound in Makati. At ito pa, may balita pa yung bilyonaryo dot com. Nabalak na palitan ni Bongbong Marcos ang mga Binay. Bakit? Patatakbuhin ni B B M or tatakbo daw si Anton Lagdameo pagka mayor ng Makati. <laughs> Napatay na. <laughs> Doon pa naman sa Makati sila nagsisinghot-singhot na sa Rockwell Building, <laughs> kundo ni Maricel Soriano. Agoy! Kapag si Anton Lagdameo nang mayor doon, abay, free like a bird na sila si Bongbong Marcos doon at ang mga kanyang kasabwat kasinghutan dyan, magsinghot-singhot, kanila ang mayor eh. <laughs> Patay kay mga Binay dyan do. Ay, naku, magbibinta na naman ang gobyerno. Uubusin ni Bongbong Marcos at ni Liza at ni Martin Romualdez ang kaban ng bayan. Tayo, iiwanan tayong lugmok sa kumunoy sa kahirapan. Tapos aalis sila ng bansa, doon sila magpakasasa sa kaban ng bayan na ninakaw nila, doon sila titira at doon na sila magkandamatay ang mga putang ina.